Ayan, narito po tayo sa Usaping Tupad. <laughs> Ayan, Usaping Tupad. Ayan.
Usaping Tupad.
Ayan, mga natupad na ano.
Natupad na na pangako.
Natupad na pangako yan.
Ay.
Ay, special gift. Ayan. Wala pa yung iba.
Copy ID, no? Ayan.
Kunan mo na.
Hindi ko lang alam yung ano lang. Oo, abot mo.
Ayan guys. Ayan na yung mga Ayan na yung mga natupad na pangarap.
Matinlag.
Ayan, yung mga natupad na pangako. Ayan.
Naging ano na.
Ayan, yung mga natupad na pangako. Ayan.
Tapos na.
Tapos na, natupad na.
Natupad na. Nagustuhan na.
Ayan. Satisfy na mga abot langit ang ngiti.
Bakit kaya sama-sama tayo napunta hindi na magkakain din tayo ng Jollibee, di ba?
Oo nga.
Para mayroon naman.
Ang inaasahan ko nga yung itlog doon sa Kadiwa, wala naman pala, naubos na. Oo.
Magluluto pa ako ng baon ng mga
Okay guys.